Alright, so what's up mga kaibigan? Before tayo mag-proceed sa ating vlog, ay gusto ko lang sa iyo ipakilala kung anong meron dito sa Marinduque. Sa mga kababayan ko, siguro ay alam nyo na itong papakita ko sa inyo. Ito yung saan ba kilala ang Marinduque. Yan, meron tayong mga festival dito at meron tayong sa atin lang makikita at sa atin lang matatagpuan. Okay, so sa lahat ng mga kaibigan natin, sa lahat ng mga Pilipino, and kung nasaan ka man, nasa Pilipinas man o nasa ibang bansa, so baka magkaroon kayo ng kaunting idea or kaalaman pag napanood nyo tong video na to. Siyempre, ipapakilala ko sa inyo kung ano yung Marinduque at ito ay isa sa napakagandang isla. Ayan. So unang-unang lahat, ipapakilala ko sa inyo ang origin. The Origin Moriones Festival. Yan, dito lang po ginaganap yan sa Marinduque. And lalong-lalo na pag Holy Week, diyan po ginaganap yan sa Boac. And meron din po tayo sa Torrijos, sa Gasan, sa Mogpog, sa Buenavista. Lahat po ay umiikot ang ating mga Morion. Ayan. Pero po sa Boac po ang pinakasentro ng pagganap ng Sinakulo, yung Moriones Festival. And dumako naman tayo dito sa Luzon Datum of 1911. So sa lahat po ng ating mga kababayan na ang Center of the Philippines 0XY ay dito po sa Mogpog, Marinduque. Iyan po ang pinakasentro ng ating Pilipinas. Iyan, baka exam sa inyo mga kaibigan. And syempre, ito po, dito po matatagpuan ang Boac Cathedral na kung saan ay noong unang panahon pa. Ayan, kumbaga ay panahon pa ng kapong-kapong tinayo itong simbahan na to. So napakatagal na panahon na at ito yung pinakasikat na simbahan ng Katoliko. Yan ang Boac Cathedral at naka-highlights po yan. Medyo mataas po yung position niya. Ayan po. And syempre, ang isa sa pinupuntahan din ng mga turismo ang Maniwaya Island na kung saan ay matatagpuan sa Santa Cruz. Ayan. And visit nyo po at maganda na po dito sa Maniwaya Island. Napakaputing buhangin po at saka napakaganda ng simoy ng hangin. And syempre, ang kapitbahay niya ang Palad Sandbar na kung saan makikita nyo lang siya pag hibas kasi umuutlaw siya pag hibas. Then pag taib ay medyo lulubog na siya kasi nasa gitna siya ng isla and andyan lang siya sa may katabi ng Maniwaya Island. Ayan, sa mga gustong pumunta at mag magtampisaw. Ayan po. And syempre, ang isa sa kilala sa Marinduque pagdating sa turismo, ito po ang isa sa number 1 sa Marinduque talagang pinupuntahan, ang Poctoy White Beach. And alam ko ay pangsampu siya sa Pilipinas. I think kung hindi ako nagkakamali. Ayan po ang Poctoy White Beach na napakagandang puntahan. And syempre, kung nandiyan kayo sa Poctoy, puntahan nyo na rin po ang Poctoy Underwater Museum. Ayan, makita nyo ang Moriones. Ayan. And syempre, ang Malbog Sulfur Spring. At napakaganda po niyan sa balat at sa mga gustong baka meron kayong skin problem, baka makagaling to mga kaibigan, ang singaw ng bulkan. Sulfur Spring, napakaganda sa katawan, gamot. And syempre, Mount Malindig. Ayan, meron po tayong Mount Malindig na kung saan, eh, dito po yan, ito po yung pasingawan niya, yung Malbog Sulfur Spring. Ayan po yung ating bundok na Mount Malindig, dito located sa Buenavista. Yan po, mga kaibigan. And syempre, meron po rin kaming Bathala Cave na kung saan eh, makapagpunta kayo dyan sa cave, napakaganda yung Bathala na kung saan matatagpuan sa Santa Cruz. And St. Joseph Parish, ayan po. Napakasarap magsimba dyan sa simbahan na yan. And syempre, ang Gasan Butterfly Garden. Ayan, sa mga kaibigan, ito po yung pwede nyong puntahan sa mga turismo, sa mga gustong pumunta rito sa Marinduque. Iyan po ang slightly pinakita ko lang sa inyo ang napakagandang tanawin, napakagandang lugar dito po sa Marinduque at para makapag-relax po kayo. Ayan, sa mga wala pang idea kung ano yung Marinduque, ito po ay isang isla. Region 4B. Ayan po. Region 4B po ang nakakasakop dito. Ayan, malapit lang po sa Lucena, tawid dagat. Okay, kung galing kayo sa Manila, dadaan kayo ng Cavite, ng Laguna, then mag-Lucena, then tatawid po ng dagat, sasakay po kayo ng barko, ito na po yung Marinduque. Ayan, pwede mo nyo pong i-search yan. Okay, salamat! Sana po nakatulong itong vlog na to, itong video na to. Nagkaroon kayo ng idea kung saan kayo pupunta ngayong Holy Week or ngayong Pasko. Ayan.